Nakarating na sa Metro Manila ang mga labi ng dalawang pilotong namatay sa fighter jet crash sa Bukidnon. Bago yan, isang send-off ceremony ang idinaos para sa kanila sa Cagayan de Oro City. Nagbabalik si Bryll Montalvo.
Pasado alas 12 ng tanghali kanina nang dumating sa Lumbia Airport sa Cagayan de Oro City ang mga labi ng dalawang piloto na sakay ng bumagsak na FA-50 fighter jet ng Philippine Air Force sa Talakag, Bukidnon. Nagkaroon ng isang simpleng send-off ceremony ang Air Force at Philippine Army sa dalawang fallen hero. Kasamang dumating ng mga labi nina First Lieutenant April John Dadulia at Major Jude Salangoy ang kani-kanilang mga pamilya. Pero bago yan, pasado alas 5 kagabi nang matapos ang pagproseso sa kanilang bangkay sa punerarya. Ibinurol sila sa Cagayan de Oro City kung saan tanging mga pamilya lamang ng dalawang piloto ang pinayagang makapasok. Ayon sa Air Force, gagawaran ng pagpupugay ang pinakitang kabayanihan ng dalawang piloto pagdating ng kanilang mga labi sa Metro Manila ngayong araw.
As much as possible, we want it to be sent off sa Manila nga. Or we will give them honors here as departure honors. Then, yung pinaka-honors is dun sa Manila, sa Villamor Air Base.
Kaninang 1:22 ng hapon, lumipad na ang C-130 aircraft ng Air Force, lulan ang mga bangkay ng fallen heroes kasama ang kani-kanilang mga pamilya. Dadalhin sila sa Villamor Air Base sa Pasay City para sa isang full arrival honor. Nagbabalita mula sa frontline, Bryll Montalvo, News 5, Mindanao.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.